Kamakailan ay isinusulong ni Justice Secretary Boying Remulla ang pagpapalit ng pangalan ng West Philippine Sea bilang Sea of Asia. Kasunod ito ng plano ng D O J na pagsasampa ng kaso sa International Tribunal sa susunod na taon dahil sa environmental damages sa Panatag Shoal at Spratly Islands. Ayon kay Remulla, sa ganitong paraan, makakakuha niya ito ng suporta sa international community. Pero para kay Attorney Harry Roque, ang pagtawag sa West Philippine Sea bilang Sea of Asia ay makatutulong upang tugunan ang problema sa pinag-aagawang teritoryo ng Pilipinas at China.
Dahil anim lang yung totoong isla, lima hawak ng Pilipinas, isa hawak ng China, ito nga po yung Itu Aba na pinakamalaki. Ibig sabihin, itong anim lang to ang magkakaroon ng twelve nautical miles of territorial sea. Ano ibig sabihin yan? twelve times six, napakaliit ng territorial sea kung saan magkakaroon ng soberenya ang either Pilipinas or China. Magkano ba yung twelve times six? sixty plus seventy-two. seventy-two square miles lang ang merong territorial sea. Yung balanse, syempre may kabahagi niyan, Philippine Exclusive Economic Zone, dahil tayo naman ang pinakamalapit dyan sa West Philippine Sea. At talagang sakop natin dahil two hundred nautical miles, napakalawak niyan. Ngayon, dahil wala namang E E Z ang Itu Aba, walang claim to E E Z ang China dyan. So tanging Pilipinas lang ang magkakaroon ng E E Z. Now, wala naman pong soberenya dyan, wala pong titulo ang Pilipinas dyan. Yung karapatan lang mangalap at makinabang sa tanging yaman, yung sovereign rights na tinatawag. So yung balanse na labas dun sa seventy-two square kilometers na territorial sea ng mga isla at saka yung balanse ng labas sa exclusive economic zone ng Pilipinas, yan ay high seas. Pag-aari ng lahat pero walang estado na mag, mag, magkakaroon ng uh, pag-aari. Common heritage of mankind. Kaya nga, ang suhestyon ay tawagin nating Sea of Asia. At posible na yan ang magiging solusyon kasi nga kapag Sea of Asia, ang Pilipinas, ang China, may obligasyon na pangalagaan. Meron din tayong karapatan na kumuha ng tanging yaman dyan.
Kaugnay nito, sinabi naman ni Roque na kanyang igigiit ang mga maaaring solusyon sa tensyon sa West Philippine Sea sa China kasunod sa imbitasyon na natanggap nito na magsalita sa isang aktibidad.
Panahon na po para magkaroon ng solusyon. Tama na po yan na itong problema, ay, ninanakaw ang teritoryo. Ay nako, wala po tayong patutungunan kung puro ganyan. So sa susunod na linggo po, sa kauna-unahang pagkakataon, magsasalita po ako tungkol sa posibleng solusyon sa agawan ng isla dyan sa West Philippine Sea. Dahil sa tingin ko po, kung lahat tayo ay papainitin lang ang ulo ng mga Pilipino at mga Chino, mainit ang ulo nila ha.
Nasa national news nila talaga ito na parang ang sinasabi nila, nagtaksil daw si Presidente P B B M. Eh kasi nga, umiinit ang diskusyon pagdating sa pinag-aagawang isla. So panahon na ng pag-usapan natin, solusyon. So inihamon ko kayo kung talagang tunay kayo nagmamahal sa bayan, solusyon na po ang hinahanap natin at hindi na yung para galitin lang ang ordinaryong mga mamamayang Pilipino.